Hello mga kasari! Kumusta? For today's vlog ay mag-open tayo ng parcel. Ayan, mainit-init pa, kararating lang. Ayan, ano kaya ang laman nito mga sisi ko? Kumusta na pala kayo? Kumusta ang benta ninyong sari-sari store? <laughs> Dito sa amin, nakakalungkot mga sisi ko. Napakatumal talaga ngayon. Tapos si Kuya Dave pala umalis, pumunta ng palengke, namili ng mga bigas. Andoon sa likuran. Tapos sabi niya, sa palengke daw mingaw. Wala daw masyado mga tao, hindi katulad noon na sobrang busy. Tapos ngayon mingaw daw. Sabi naman na nagbebenta doon sa palengke, ang tahimik <laughs> daw. Krisis talaga mga sisi ko. Tapos ilang araw na dito sa aming tindahan, hindi kami nakakota. Talaga, napakalayo sa kota. Pero laban lang mga sisi ko, hindi pwedeng, hindi pwedeng uh, mag-stop. <laughs> Kasi nga, ito yung source of income namin. Ayan, kahit na matumal, laban pa rin mga sisi ko. Ayan, wala tayong ibang magawa, kaya patuloy lang. Okay? So, ano pala, may nagtatanong sa akin na Ate Rose, nagpapautang ba kayo? Nagpapautang ba daw ako? So, Sisi, shout out sa'yo, hindi talaga kami nagpapautang na. Kasi mahirap talaga pagpasukan ng utang ang tindahan. Lalong-lalo na sa panahon kayo, sa panahon ngayon, kunti na lang yung benta mo, utangin pa nila. Paano na lang pag maubos yung mga item mo, hindi mo maruling kaagad, hindi mo siya, yun na nga, hindi ka makabili kaagad kasi nga inutang. Tapos yung iba, hindi mo pa alam kung kailan nila bayaran. Yung iba, naga-promise na isang linggo lang bayaran na. Yung iba, minsan naman makaabot ng isang buwan. Kaya yung mga kasari natin nagsasabi na bakit daw sa kanya, sa kanya umutang tapos sa iba bumili. Yun na nga, uh, sa'yo umutang, sa iba bumili. So sa iba na siya bumili kasi nga may utang siya sa'yo, 'di ba? Uh, baka singilin mo siya pag bibili siya sa'yo, kaya nahuli mo siya, nasa ibang tindahan na siya bumili. Ganyan talaga ang sakit ng mga, hindi naman, hindi ko naman nila lahat. Ganyan talaga ang problema sa mga tao na sa atin mangutang, sa iba bumili. Kasi nga umiiwas sila na singilin natin sa kanilang utang. Uh, so mga sisi ko, mas mabuti wala na lang utang para walang sakit sa ulo, wala tayong pakialam sa kanila kung saan sila bibili. Bahala <laughs> sila sa mga buhay nila. Uh, yun na lang yung ano namin. Kami talaga ni Kuya Dave, hindi na kami nagpapautang talaga mga sisi ko. Uh, busy sa araw-araw, halos maubos yung paninda mo, wala kang benta kasi nga nasa utang. So sa amin na lang, kung ano yung benta namin ngayong araw, yun yung ipangmili namin bukas. At least, nakikita pa namin yung item. Tulad ng nabanggit ko kanina, napakahirap pagpasukan ng utang ang iyong sari-sari store. Huwag kayong matakot na kapag hindi tayo magpautang, hindi sila bibili sa tindahan natin. Kami mga sisi ko, since twenty ten, twenty twenty-four na ngayon, Uh, fourteen years na hindi kami nagpapautang, pero bumabalik pa rin ang mga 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 customer namin dito. Kasi nga yung tin, yung uh, kabilang tindahan na doon sila umutang, eh, nagka-problema sila, kaya saan sila bibili? Dito pa rin sa amin. Kaya huwag kayong mag-alala, ang mahalaga may laman ang inyong tindahan, andyan lang yan. Kaysa utangin nila, hindi pa natin alam kung bayaran ba nila o makwits. Maraming story mga sisi na wala, nakwits lang yung utang nila. Tayo na lang yung makinabang sa mga ano, mga paninda natin kaysa sila yung makinabang. Bahala na lang yung mga paninda natin. Kaya ang advice ko, huwag tayong bumili ng mga item na hindi siya saleable. Yung mga mabebenta lang talaga para iwas na ma-expire, maiwasan ang pagka-expire ng mga item. So yun, hindi kami nagpapautang. No, no, big no talaga. Okay, so ano ba to? <laughs> Ang gaan lang nito mga sisi ko, pero nilagyan ng fragile. Akin kaya to? Baka hindi ito akin. Wala naman akong in-order na ano, na babasagin. Bakit nakalagay dito fragile? Wait lang. Okay. Titingnan natin kung akin ba talaga to mga sisi ko. Item ko ba to? Kasi napakagaan. Ayan, akin pala. <laughs> Nasilip ko na. Dito kasi sa lugar namin mga sisi ko, wala, wala kaming mahanap ni Kuya Dave na nagbebenta ng straw. Tapos, yung ibang mga suki namin, naghahanap talaga sila ng straw. Lalo-lalo na yung Cobra, may kalawang kasi yung, yung bote. Naghahanap sila ng straw. Kaya, sa ano na lang ako nakabili sa Shopee. Dito talaga sa amin, parang bawal nang magamit ng plastic straw kasi mga sisi. Pero tigas pa rin ang ulo natin, no? May nagbibinta pa rin kasi, kaya, yan, tigas ng ulo, bumili pa rin, ayan. Ito yung nabili ko sa Shopee. Ayan, may, yung iba is marami yung laman, yung iba naman is konti lang yung laman. Ayan, mga ilang ano kaya to. Dinamihan ko na para isang ano na lang, may kulay green. Ayan, parang tiglilima yata to kada ano mga sisi ko. Ay, kaya pala ang gaan. <laughs> Ang gaan-gaan. Kasi ano siya, yung puro, puro ano siya, puro straw ang laman. Tapos bumili na lang din ako ng suyod. Ayan mga sisi, oh. Ayan, colorful na suyod. Kasi may mga naghahanap din ng suyod dito sa tindahan namin. Ayan, next is itong patungan ng kaldero. Ayan, dalawang piraso lang muna. Ayan, tiningnan ko kung maganda ba siya. Okay naman. Tapos meron siyang pandikit dito sa likuran pala, para hindi siya mas slide. And bumili ako ng lagayan sana ng basura. Small size yung pinili ko. Pero sobrang liit din pala. Hindi kasya ng ano ko, hindi kasya sa lagayan ko ng basura doon sa loob. Ayan, mm, short siya mga sisi.
Yan, sige na lang. Try ko lang gamitin. Sayang pa naman ito, fifteen pesos. Dalawa yung kinuha ko. Dapat pala medium size. Kasi sobrang liit naman itong small pala. Para lang siya sa mga basurahan na ganito lang ka, ano, kahaba. Ayan. So, ito lang. Ito lang yung mga nabili ko ngayon. Ayan, hindi muna ako nag-order ng mga kahit ano. Meron pa sana akong i-order. Kaya lang, alam niyo naman, parang crazy sa panahon ngayon. So, limit muna tayo sa pag sa shopping online. <laughs> Ayan, so kunting pasilip na lang din sa bigas na nabili ni Kuya Dave. Ito yung nabili niya kanina, one thousand two hundred fifty. Ayan, Hasmin rice. Wala kasi yung ganito, yellow. Ito kasi dati yung binibili namin, Kuhako, kaya lang walang stock. So ito lang muna. Maganda din daw itong Hasmin. Ayan, one, two, three, four, five, six, six na sako. Tapos sixty ang per kilo namin yan mga sisi ko. Ayan, tapos bumili din siya ng mga tuyo. Ayan, nakasabit pa para hindi lang gamin. Si Kuya Dave na mag-repack niyan mamaya. And itong steel wool na benta namin ng ten pesos. Ayan. So, okay mga sisi, ito lang muna yung update natin for today. Maraming maraming salamat. Comment lang kayo kung meron kayong gustong itanong kay Ate Rose ninyo. Ayan. Thanks for watching. Love you all. See you next vlogs. Bye for now. Bye-bye. Love you all.